Asyong yung pagkain. Sir! Eh, eh, ito na. Asyong, asyong. Buwos. Buwos. Galing, galing, galing. Asyong, asyong. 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 Labit mo po, sir. Ay, kain mo. Ay, pagkaib mo. Uy, uy. Ano ba namin kakaib to eh? Ang layo, layo. If there's a will, there's a way. Ah, ganun. If there's a will, there's a way. Ha? Huh? <laughs>